Hi guys, good morning. Dasoy TV here. Kamusta kayo? Sana okay lang araw nyo. Grabe yung araw na to. Sobrang hindi ko feel pumasok. Pero wala tayong magagawa. It is what it is. Kailangan natin tapusin yung mga dapat tapusin. So, naligo lang ako kumain. Charot. Kala nyo, parking agad, no? So, yan. Nag-unat-unat muna ako ng lieg ko bago magbiyahe, guys. Samahan niyo ako pumasok sa trabaho. Charot sa mga katulad kong panggabi dyan. Ang lalakas nyo. Grabe, pagdating ko ng parking, gusto ko na agad umuwi, guys. Pero, hindi, kaya natin to. So, pagpunta ko ng pantry, nagkape agad ako. Sobrang iksi lang ng video ko ngayon, guys. Pasensya na kayo. Umuwi agad ako pagka-out ko. Kasi, wala, I don't feel like doing anything talaga. Para akong si Bruno. Tapos, pagka-uwi ko pa, medyo may nangyaring hindi maganda. So, nag-full tank muna ako ng gas ko. Kasi alam mo naman, Mio. So, lumalamon niya ng gas, laklak. Dumaan na rin ako bumili ng pandesal, guys. Para pagdating ko sa bahay, iinom lang ako ng gatas, tapos kakain ako ng pandesal. Makapag-edit na ako ng video ko at magbo-voice over. Shoutout sa pala sa mga pumalaw sa akin sa paggawa ko ng bagong page. Ito yung nangyari sa akin, guys. Nabaliw pala <laughs> ako, guys. Brains! Challenge ako ng ate ko, gayahin ko daw. <laughs> Yung nagbibideo kasi tawa ng tawa. Kaya pati ako hindi ko na kinaya, natawa na rin ako. Yung sumisikat sa TikTok o saan man yun na ginagaya nila yung Plant versus Zombie. Nakadalawang take kami dito. <laughs> Kasi yung nagbibideo eh, tawa ng tawa. Yung kapatid ko. <laughs> So, yun lang guys. Wala dapat akong i-upload ngayon pero hindi. Araw-araw pa rin ako nag-upload ng video. Like my page, follow nyo na rin ako guys. Maraming salamat. See you in my next video.